Ay, bilog ang buwan.
Uy, Ponggay bukas! Bilog ang moon!
Ay, papa! Ang papa, ang kataul.
Ay, papa!
Manila Horror.
Hoy, anong pangalan mo?
Ayun guys, magandang good evening.
Ha?
So,
Minute. Wait, wait a minute.
nandito kami ngayon sa isang
Veronica Lawitski.
Veronica Lawit.
Lawit.
abandoned na...
Siya yung Russian ko.
Ay, abandoned, hindi.
Veronica Lawitski.
Nandito kami sa loob ng isang public cemetery.
Sabi nila mukha daw akong bading.
Uy, wala kang ebidensya ah.
Oy, wala ka ebidensya.
Wala ka ebidensya.
Walang badi. Ay, si Ponggay, ang aking sisi. Tapos may kasama ako ngayong bagong recruit.
So,
Ay, hoy, veterana na ako
po kami ngayon.
Ay, veterana pala.
dito.
Mas
Ay,
Miss
nga pala
veterana
Pati na mukha
Malu.
ito si Miss Malu.
ko.
Wang.
Yeah,
Wow.
So, maghahanap po kami ng ghost hunter ngayon.
Uy,
What? Bro, what are you talking about, man?
uy, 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 hindi tayo ghost hunter.
Ay, maghanap ka ng ghost hunter.
O, hindi nga.
Siyempre, Papa, maghanap tayo.
Mamumuksa tayo. Ngayong gabi ay puksaan night.
Ah, maghahanap po kami ng Diablong Baligtad.
Ay!
Yan, diablong baliktad ang hanapin namin.
Hanapin mo Kuya Pongga.
Yeah, Diablong Baligtad.
Diwa?
Ikaw, sino ka dyan?
Si Veronica.
Oy, Veronica.
Veronica Lawitski.
Oy, Veronica yung name niya, guys.
Halika na, guys.
Maghahanap kami ng Diablong Buang.
Oo.
Diablong Buang.
So,
Yan, shoutout sa inyo mga boss amo.
Naghahanap kami ng diablong baliktad.
Yeah.
salamat po sa mga, nagpaalam po kami sa barangay, medyo
Yeah.
Oo.
dito lang po kami sa bungad-bungad.
Salamat po kay Consi at napayagan kami ng this
Oo.
Nasaan tayo?
oras.
Yes.
Nasaan tayo ngayon?
Cemetery ng Batangas.
Oo, cemetery ng Batangas.
Yeah, cemetery ng Batangas.
Salamat at napayagan kami ni Consi.
Kay Consibat,
Maghanap kami ng mga ghost hunter na legit.
Yeah.
Consi ng Batangas. Uy, ano yun?
Uy, maghanap ka ng ghost hunter na legit.
Uy!
Ay, oy.
Uy, hindi ka ba nakakain? Ba't parang ang
Bawal to.
Ha?
tamlay mo?
Hindi, nag-iisip lang ako, mama.
Nag-handjob to eh.
Ah, nag-iisip ng entry.
Oo, nag-iisip ako ng legit.
Oo.
Uy! Bawal to.
Legit na ghost hunter.
Bawal kasama to na legit ghost hunter. Si ano, si Ponggay.
Saan? Eh, hahanap nga ako ng ghost
Alam
Saan pa sa
hunter.
mo ba't bawal ka?
Laurel,
Bakit?
Kasi nag-handjob ka eh.
Batangas.
Ah!
Uy!
Ay, mga chismosa.
Ay! Ang takot ko.
Ay!
Ano yun?
Ay!
Gulat naman
Tara!
Ano yun?
ako.
May daga?
Ay. Ay, yung babae daw.
Ay!
Sige.
Ayoko ng joke.
Nakakatakot naman.
May nakita akong...
Ay!
Bongga, ang ganda mo.
Yeah.
Si Ponggay.
Siya si Ponggay the
Teka lang.
Ano?
Pongkan.
Teka lang, Ponggay.
Dati, nagpunta kami dito.
Oh. Ano yung nakita mo?
May nakita akong ano dito. Ano yun?
Diablong baliktad.
Diablong Baliktad.
Diablong Baliktad.
<laughs> Ay, sakto.
So, tingnan natin. Ay, ang sikip.
Ponggay, sakto. Diablong baliktad kay Papa.
Ah, shout out po kay Papa.
Ay! Ay!
Yeah.
Ay, mama!
Oo. Takpan mo to.
Ay,
Ay!
Ay, sinabi ko na
friend.
Ay, ang kaibigan nyo!
eh.
Ay!
Sinabi ko
Ay!
Ay, Jeffrey.
na. Si Jeffrey.
Ako, Jeffrey.
Ay!
Hindi na siya.
Ay, ang kaibigan nyo!
Jeffrey.
Ay!
Ay, naiyak si Ponggay.
Wala.
Ano ba yan?
Bumigay ka na. Kalimutan mo na yung pangalan niya.
Yes, ako na ngayon si Malu. Ako na ngayon si Malu.
<laughs>
Yeah.
Ako ngayon ang mamasa ngayon.
Yes.
Ay, pumasok.
Ang sikip.
Ay, si Mama Sa.
Ay, pumasok.
Sabi nila mukha daw akong bading, so patunayan na natin ito.
Ay.
Oo.
Pumasok sa mga masisikip.
Oo, masikip.
Bakit gano'n? Hoy, ay, hoy, mga siraulo kayo.
Ay, practice lang yun, Mama. Practice lang.
<laughs> Natakot si Ponggay.
Mga siraulo kayo.
Practice lang yun.
Hello, Kathleen.
Natakot si Ponggay. Pasok ka,
Yes.
Bakit
girl.
Mauna ka na, girl.
gano'n? Akala ko girl ako.
Oh, parang naglalaki ka doon, pre, ah.
Pero parang nasarapan ako sa masikip.
<laughs> Natakot ka.
Ay, ang sikip, day.
Parang gusto ko yung masikip.
Hindi kasi ang akis.
Wala po si Boss Tob dito, si Boy Patatas po yan.
<laughs> Aray ko.
Ay, opo.
Si ano po yan, si Wangbo.
Miss Malu.
Ay, si Miss Malu pala yun. Wala si Wangbo.
So, nandito
Hoy, masyado tayong
Kasi
Si aking
kami.
sa face
madami.
auntie.
niyo ang
Parang ang dami natin.
Oo.
So,
bio full.
Maghiwalay nga tayo.
maghilay tayo.
Ay,
Oo,
Oh, sige.
oo.
maghiwalay tayo.
Ang gaganda nyo eh.
Gusto ko yan. Maghiwalay.
Ayoko nang
Dalawa kami ni Boy
Sama mo si Veronica.
kasama ko to.
Patatas.
Ayoko kay Veronica.
Ay, dito
Tama tayo, Teng.
Ay, Marty.
tayo.
Sino ka?
Sinama na ako ni Mama ngayon.
Wellington?
Wellington, alam mo ah. <laughs>
Tangina pre, gusto mo na.
Tsaka, medyo confused na nga ako eh. Hindi, inimagine ko, rockers ako ngayon eh.
Hirap kumita ng pera, putang ina.
Hirap kumita ng pera.
Oo, baka may mga sandal, oh.
Alam nyo ah.
Ay, mag-ano tayo, Teng. Mag-ano tayo.
Yun.
Dito tayo sa masisikip tayo, Teng.
Ayo.
Wellington, tayo sa masisikip, Wellington.
Oo, pre. Diyan tayo, pre. Pasok kami ni Chris Bell.
Tito Beno, kasama mo si Boss Rino. Wala eh. Oh my God. Pero Wellington, kinakabahan ako sa ginagawa natin ha.
Dito tayo.
Uy, wait lang. Pilay si Beno. <laughs>
Parang napanood ko na to dati ah. Ang tataas tumalon nun ah.
Gagong ano pre, nakakatakot.
Ang taas.
Si Wawalu.
Dito tayo.
<laughs> Uy, wait lang pare. Wait lang. Pare, wait lang pare. Aray ko.
Madulas dyan ah. Mahulog ka ah.
Wait lang pare, pilay ako eh. <laughs>
Mahulog ka, patawanin mo ako ah. Huwag naman.
Parang mali ata yung nag-shoes ako ah.
Baba na. Hindi. Hindi, baba na tayo dito. Ayoko nung trip na yan.
Bakit?
Mahulog tayo dyan eh. <laughs> Dito tayo. Halika na.
Argus Gaming. Shout out. Kaya, aray ko ah.
Aray ko.
Ang hirap naman kumita ng pera.
Tangina, nakain ko na eh. Nakain ko na yung buhok, dalawang dikit na.
Mahilig ka sa buhok ah.
Mabuhok.
Ang aking asawa na gano'n sa gilid. Uy, may naglalakad.
Uy. Chris.
Uy.
Uy. Ano yun?
Shoutout sa'yo, Boss Erwin. Yan, para sa inyo itong ginagawa namin, mga boss mo.
So, dito lang kami. Bungad-bungad.
Bungat-bungat lang bawal kami. Sabi kasi ng barangay, bawal lang kami dumaretso sa dulo kasi maraming mamasang doon.
Oh. Oo. Oo, may
Baka kasi may sumisindi. <laughs> Wala naman problema kung may sumisindi, baka makasession pa kami.
ako sa, may ano.
<laughs>
Eto. Dito tayo. Naalala ko tong mataas na to. Parang may tumalon dito nun ah.
Hindi, diyan ba yun?
Dito yun.
Ang taas naman.
Maraming langgam.
Ayan.
Wala naman pong ay, creepy.
Ay, ang crispy. Ang crispy dito.
Wellington, ang hirap ito. Yan, akala nyo, madali-dali mag-vlog ha.
Akala nyo lang.
Sasabihan nyo ako mukhang bading.
Walang bading dito, pre.
Walang bading dito.
Walang bading dito, pre.
Walang bading dito.
Pwede na!
Tol. Sinong bading? Bawal bading dito, tol, oh.
Gagik, open.
Ay, oo nga, open.
Open, boy.
Moonlight, oh. Nakakatakot, oh. Wait lang, moonlight, ah.
Silipin mo.
Wait lang. Eh, pilay kasi ako, wait lang. May plastic, pre. May nagsasalita. Up mo ko. Paano ba yung up? Iangat kita? Wait lang, angat ko.
Kaya ba kita? Ako na lang mag-angat sa kanya.
Ang bigat mo at ganito ba? Ganyan, up, up. We're going up, up, up. It's not a moment.
Bawal. Ano yun?
Oy, pare. Ha?
Pasukin nyo.
Ala, tare?
Pasukin nyo yan. Yung bukas na ano.
Ito?
Oo.
Ayoko.
5K oh. 5K oh. Papasukin ko yan oh.
Ako na, may pera pa naman ako.
Oh. 5K oh. Pasukin ko yan oh.
May pera pa naman ako, wag naman.
Pasukin ko yan. 5K.
Hindi ako, parang may nakatanggang pre, oh.
Ako, ay,
Grabe. Hindi.
5K.
Ako, nakakatakot, pre.
Ano yun?
Kayo, tapos na kayo sa ano?
Saan tayo pababa?
Ito, babaan.
Ha?
Ito.
Ako muna.
Tapos na kayo mag, ano to?
Mababa ka.
Oh, tapos na kami magbukbang ni na Ma'am L sa Pulang Bahay sa Batangas.
Hindi ka naman nag-live eh. Sino ba naka-live sa inyo?
Wala akong signal dun, pre. Ngayon ako nagka-signal.
Asa na si Ma'am L?
Nag-iikot na rito. Mamaya makasalubong namin yun. Maapakan.
<laughs> Kawawa naman.
Kuha ko naman, late pa naman yun.
Ayan ang Atals Boys, oh.
Asan ang atals boy? Boss, mga ngatal!
Na, ano, pumasok.
Yan. Ay, may narinig ako nagsasalita. Parang boss bakla.
Bakla yun.
Ha? Yun ang ngatal boys. Shoutout sa inyo, boss, ha?
Ay, bakla! Ay, bakla!
Oh, ano?
<laughs> Dudulas.
Ako Ay, ang laki ng palaka.
Ang laki, ang laki. Ay, ang laki ng palaka. Ay, ang laki, ang laki.
Nakabukaka.
Ay, ay!
Ayoko niya.
Nakatuwad.
Malaki yung palaka.
Ay, ang laki.
Ayoko dyan, hawakan niya yan eh. Bastos.
Ay, putang ina mo!
<laughs> Girl.
Ano natin?
Uy!
Uy!
Ang dirty mo.
Bawal yan.
Moonlight, oh.
Ang dirty mo, girl.
Ay, ang dirty mo, girl. Ang haba ng palaka.
Hinawakan.
Teka lang, hoy, dito ka hawakan mo.
Merong ano.
Sinawaan yung palaka.
Merong ano dito, pre, oh.
Wala akong ano.
Ay, si Froggy.
Tama-tama sa sementeryo, no?
Panglaban na gagamba.
Ay, may panlaban.
Ano ba yan?
Diyan ka lumabas.
Bruhilda ka. Hindi ka na.
Kunin mo yung palaka.
Wag. Uy, puta, nakatakot yun. Ano yun?
Uy, may sumilip.
Ay! Ay, may nakatakot.
Ay, ay mama, nakita kitang bumulong.
Ay!
Ayoko sa'yo.
Ay, putang ina mo. <laughs>
<laughs> Ayoko.
May bumulong?
May nabulong.
Oo. Ay.
Ayoko.
Ay, dito.
Ay.
Guys, may bumubulong po.
Oo, guys.
May nabulong.
Hi, Flocky. <laughs> Hi, Kuya Flocky.
Oh, Froki.
Opo, may po kami mag-flock, flock, flock.
Siya si Froki. Yes. Ang pangalan niya ay Froki.
Ay, wala akong ilaw.
Ay, ang mga taratitat, umaawro sa gabi.
Ay, ito.
Ay, may suso!
Bakit parang hindi ko napuntahan dati to?
Ano, suso?
Hindi na punta natin to.
Ay, napuntahan na natin to.
Sige, diretso ka.
Okay.
May nagbebembangan ba dyan?
Mama, luluwa ang aking ano, bongga issues sa Bongga Bells.
Wala naman nagbebembangan. Kami lang siguro.
Mauna kayo.
Ah.
Ay, nakakaawa naman ang people in the
Uy!
Uy, gago ka, ting.
neighborhood.
Nagulat ako.
Ay,
Wala. Bar sarado yan.
Ay.
Tara.
Diretso pa dyan. Sige, may daanan dyan.
alam mo, sis, may binabalak kang masama.
Ay, masama ang bala.
May daanan nga dyan.
Hilda. Ay, ang
Diretso.
Oo, dito tayo.
Bruhilda.
Diretso, diretso.
Ay.
Oo, may tao. Ano yun?
May tao?
Ay, may tao.
Ano ba yan?
Kayo-kayo na lang dyan, nagpaplano pa kayo.
Mm.
Sino kausap mo?
Diretso. Nakalive ako sa Top Kicks.
Dumiretso ka.
Tayo.
Oy, sino ka?
Si Moonlight, ang pogi ng ano, Ghost Hunter na Bicol.
Ay, sumula. Ay! May papa.
Ay!
Ay!
Wow.
Ay, Uragon!
Siyempre, meron akong ano.
Ay, booking.
Uragon yan. Para, Uragon yan sigurado yung kay...
Kayo!
Mm.
May booking.
Uy, Ponggay!
Hoy,
Ano ba?
Tagabi.
Boss Rino, maayos ka ah.
Ay!
Ponggay!
Ay!
Uragon? Di siyempre siya...
May narinig ako.
Ayun, ay, may tao.
Ay, parang minahinga.
Ano ba yun? Sabi sa'yo, tao yun.
Ah.
Okay, akyat mga girls.
Okay, Jeff.
Ay!
Oh, simulan niyo na.
Uragon na dragon.
Day! Ang matris, day. Mababa, day.
Oh.
Mababa, day.
Malalaglag ang matres.
Uragon na dragon.
Laglag ang matris, day.
Oo, si Boy Pata.
Akyat.
Hindi, si ano yan, si Miss Wanggo.
Ay! Ako si Malu.
Ay, dito tayo dumano, kuya. Eto yan.
Wawalu, si Wawalu.
Ah.
Oh.
Ay! Ay, mga akla!
Ay! May nakita ko?
<laughs> May sumilip.
Ang luwag.
Oo, may sumilip.
Ay, lagkit, day, ah. Una
Ang
Oh.
ka na.
luwag. Ay, may nakita ka. Ano po yun?
Ay, hawakan ko.
Ito?
Hindi po.
Ano ba yan?
Remember me.
Kailangan sexy.
Ay, oo, ay, nabigla.
Ano pong nakita nyo?
Come on.
Ginagawa niyo dyan?
Nag.
Ha?
Ah.
Ay, hello.
Ano po ginagawa niyo dyan?
Wala.
Good evening pala.
Ay, ang mga
Nantitrippings
Uy, babae yun ah.
bruhilda.
lang po.
Ay, ahay!
Ay, uy, babae ka!
<laughs> Babae ako.
Naging lalaki ka bigla na.
Ay!
Tol, wag ka na dumaan dyan, tol. Ito, dito na lang sa gilid.
Ay, pinahirapan pa
Kasya ka dyan?
Eh no, sirain mo na lang yan.
ako.
Oo, nanira.
Makakadaan naman kasi dyan.
Ikaw ang galing mong manira na relasyon.
Pre, dahan ako, pre. Parang ka napag-alata ako lalaki. Lalaki ka ba?
Ayaw nga, dahan-dahan lang. Lalaki tayo eh.
Kasya ka?
Lalaki tayo. Hindi nga eh.
Oy, sis, kasya ka ba dyan?
Hindi ako kasya, sis. Dito ko dadaan.
Ang crispy, ito naman pinagagawa nila.
Dito ako.
Yan, sige, go.
Ilalabas ko ang aking ano.
Uy, ang laki.
Ay!
Ang lapad naman ng ano mo, ng lente mo.
Ay, syempre, day.
Kailangan mo ng help?
Oy, boss.
Ay, no!
Ay, mga auntie.
Ay!
Bilisan na.
May bago tayong pamangkin.
Ito na.
Anong betlog?
Aray ko.
Aray!
Ano yun? I don't know that.
Ito tayo, dito tayo.
Kinakain ba yun?
Paano ka?
Aray!
Ay, Santo Niño.
Ay! Ang matris ko lumuwa.
Ay!
Santo Niño to.
Aray ko. Nadadali ang aking pilay. <laughs>
Ay! Grabe, pahirap.
Be? Be, nawara?
Ay!
Hello, Kathleen. Sorry.
Ay, hindi ako makaalis ng wara.
Uy.
Ay, nawarak na.
<laughs> Ano ba yan?
Ay, nawarak ang buhay.
Ay, likod. Sorry po, ah. Likod ng camera.
Ay!
Sige, di ko na magalaw. Ito na lang ako.
Aray ko, nauntog ako.
Sige, di ko na magalaw. Ito na lang ako.
Aray ko, nauntog ako.
Sige, di ko na magalaw. Ito na lang ako.
Aray ko, nauntog ako. <laughs> Ay! Girl ako, sorry.
Ay, sorry.
Nakita ng camera ko yung boy. <laughs>
Ay, Diyos ko. Ay, ang lambot.
Ay.
Ang dulas.
Ang crispy naman
Parang
So, anong meron
dito.
galing tayo dito.
balita sa sementeryo? Anong balita?
Yung cemetery is parang cemetery.
Ay, parang galing tayo dito, mama.
Oo.
Actually, nakakatakot dito sa
Parang alam ko parang may
Grabe.
Ay, nasira na dahil.
nag-birthday dito banda oh.
Ay, nag-birthday dito.
Happy birthday.
Oo, si Boy, si Mama Lu.
<laughs> Duda ko may nag-birthday dito.
Oy, oy sis.
Ay, oo.
Ay.
Ay, may nag-birthday.
Ay, mga bruhita.
Tayo ang clown.
Oo, mga clown tayo. Ten, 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 ten.
Ten, ten, ten.
Te, oh.
Happy, happy, happy.
Stop it. Get some.
Ten, ten.
Ang hirap po kumita ng pera.
Ang hirap.
Hirap kumita ng pera ah.
Ang hirap niyong pasayahin, boy.
Sticker naman dyan, sticker naman dyan, mga boss mo pag mahal. Sticker naman dyan, oh.
Ang hirap.
Parang nagmukbang dito nakaraan.
Saan?
Oo.
Ganyan, oh.
Ay, oo.
Oo, parang pamilyar.
Dito ba yun?
Oo, tama.
Parang dito oh.
Birthday ni Sir Teng yun, eh.
<laughs>
Ah, napanood ko yun.
Tama.
Ito yung pinagamitan pa nilang mineral, oh.
Oo. Oh,
Oo. Ayun pa yung ano oh, yung noodles.
Ay!
<laughs> Ayun pa yung noodles oh.
Ay! Buhay na buhay.
Nagkalat eh, oh.
Nagkalat.
Uy, bawal dati sa dulo.
Dito na tayo.
Uy, wag na dyan.
Oo, kasi may ano daw dyan.
Oo, bawal sa dulo.
Ay, bawal. May anis.
May mga nagsisession. Baka manginig ako, makisali ako.
Alam mo. <laughs>
Alam mo, ha?
Ayun, gago, may nagbibigat. Run.
Uy.
<laughs> Gulat ko.
Pare, hindi naman tayo bading eh. Sino ba yung tumatakbo? Lalaki tayo eh.
Oo, may bag na Doraemon yun doon.
Oo, may bag na Doraemon.
Dapat hindi tayo bading, eh.
Hoy, horror tayo.
Oo.
Takutin niyo naman yung mga nanonood.
Oo, takutin natin sila.
Matakot kayo saan? Babanatan ko kayo.
Yeah.
Matakot kayo saan? Babanatan ko kayo.
Yeah.
Gago! Oh, iba naman yan eh. Pananakot naman yan.
Hindi, di ba ganun?
Uy, maghanap na kayo ng mga ghost hunter.
Ay,
Ay, hanap tayo ghost
Uy, Ponggay
bilog ang
hunter.
bukas.
buwan.
Bilog ang moon.
Ay, papa!
Ah.
Papa, ang ataul. Ay,
Ay, papa.
ay, may ataul, day.
Ay.
Ay, day.
Ano to? Booking.
Kabahan ako, day.
Kama yata yan.
Ay, i-unbox natin.
Unboxing.
Ay, day, mukhang hindi ko trip, day. Parang may agnas. Ay.
Gago, nakatakot.
Nakakatakot, day. Buksan natin. Naino ako, na-imbiyer na ako eh.
Wag, tol.
Para
Ayaw nyo?
Marumi, marumi yan eh.
may ano yan, may
Marumi.
May forma din eh.
forma din yan, pre.
Hinta lang kayo sa loob. Ay, wala na siyang laman.
Pero nga, sabi daw Powerpuff Girls, pop ka muna.
Oh.
Ano yung pop?
<laughs>
Ano yung pop?
Pakita niyo ng beauty niyo. Ay.
Pop ka muna.
Uy, gago, bawal
Contestant number 1.
Ay, bawal ba yun?
yun, gago.
Hamilton.
Pop ka muna.
Teka, contestant number 1. Akin na nga yung camera mo. Oh. Oh.
Contestant na.
Contestant number 2.
Di ano?
Wang.
Wang Malu.
Mr. Wang. Ang alay.
Ang halay. Ay ko mga pare, sakit ang tuhod ko, pare.
<laughs> Contestant number 3.
At ang mahilig sa Diablong pabaligtad,
Veronica.
Veronica Lawitski.
Veronica.
Uy.
Oh,
Ay.
Uy.
ah.
May tama yung tuhod, di ba angat?
Ay.
Pop ka muna.
Ngayon ko lang napansin, Tony, kamukha mo si Tony.
<laughs> Pop ka muna.
Kamukha mo si Tony.
Sino Tony?
Anak mo.
Ah, malamang anak ko yun eh.
Oh, kamukha mo.
Ay, oh, ito, kasya ka dito.
Ay, hindi tayo kasya dyan, day.
Tignan mo nga. Tignan mo yan, kuya. Di ba pasok tayo dyan?
Oh, challenge.
O, sige, sige, oh.
Kasya. Ay!
Ay! Ay, ano ba yan?
<laughs> Hulog daw.
Ay, binasa.
Basang-basa ang paa ko.
Walang Diyo.
Oh, challenge.
Papasok na.
Pasok mo.
Ayoko.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Oh, isa-isa tayo.
May ano ako yung may
Ay!
Claustrophobic, claustrophobic.
Oh, maiba, maiba.
close cheek, ano.
Ah.
Ayan, nakalive ba?
Ah.
Uy!
Maiba. Ano yun?
Tangina mo din, gago ka.
Yoga fire?
<laughs>
Yo.
Yoga fire.
<laughs>
Yoga flame.
Para.
Huh. Yoga fire. Yoga fire.
Isang thank you nga, tol.
Yoga flame.
Thank you. Sa ano, sa.
Isang thank you, isang thank you.
Life jacket. Thank you. Jacket. Thank you.
<laughs> Oh, bilis, oh,
Sige, may
Oh, maiba,
bilis. May ba?
heavy machine gun yun, pare.
maiba.
Ay, ka pala. Pag ano pala.
Wala eh. Sa ano to? Saan ba yan? Sa makikita yan?
Paglapag, metal slug to eh.
Ay, metal slug ako.
Pakalapag ano. Heavy machine gun. Thank you.
Oh, maiba, maiba.
Oh, bilis, oh, bilis. May ba, may ba?
Oh, maiba.
Oh, may bata nga, Jeff.
Maiba.
Ay.
May ba, may ba?
Maiba luwa. Ay.
Ay, tabla, tabla, tabla.
Ay!
Tabla, tabla.
Maiba luwa.
Maiba luwa.
Tay ka talaga,
Oh, iba ka, iba
Ikaw, ikaw.
tol.
ka, iba ka.
Ako talaga.
Oh, pasok ka.
Pumasok ka doon.
Pasok
Ayoko
Pumasok ka.
ka.
na, takbuhan niyo ako, day.
Ay, hindi.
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 Oh,
Promise.
Nakalive tayo, pre.
promise.
Hindi na.
Naka-live.
Pwede na!
Ako, day. Okay.
Kailan ka ba naman iiwan?
Naka-live.
Sige. Masikip, day.
Ay, wow.
Iniwan na.
Yan, thank you mga boss, awa pagmahal. Dito tayo.
Ang bagal ni Ponggay tumakbo.
Kaya ako natatakot. Nandito kami.
Uy, Ponggay, ang tagal mong tumakbo.
Hindi pa naiipit eh.
Parang ano ka, parang ang bago lang.
Yeah.
Parang ano, parang newbie ka pa lang.
Pare, huwag naman ganun, pare.
Drain na drain drain ako ngayon. Mm.
Tangi.
Huwag ganun, pare. Ayos na ayos eh.
Lang yan, nagsihulas na. <laughs>
Kaya,
Naghulasa na naman tayo eh.
Ayun, maraming maraming salamat sa inyo mga kangani. At subaybayan nyo hanggang sa susunod naming content na naman.
oh, ikaw na magpasalamat.
Ay, so, ano, ang boses?
Ay, oh, ending na eh.
Kahit ano ba? Ay.
Pop ka muna. <laughs>
Ay!
Baba.
Sabay nga tayo dun, tol. Pop ka muna.
Bye-bye!
3, 2, go.
Sige, 1, 2, 1. Pop ka muna.
Pop ka muna. <laughs>
Ay, ayoko na. Hirap kumita ng pera, guys.
So, ayan, ito po ang aming explore sa sementeryo.
Ay.
Alam nyo, mga
Na may kabaong ngayon.
Ayan po.
pare, hirap
Oo.
Gagi, may
kumita pera.
Daming kabao.
kabaong ngayon. Quiz pong legit.
Nakakatakot. Parang may bumulong kanina daw. Yan.
Yung bumulong nagsabi, yoga pan.
Yoga pa.
Yes.
<laughs> So maraming maraming salamat po. Don't forget to subscribe Sir Teng TV and Boy Patat.
Ayun.
Hi!
Bye.
Ang hirap.
Bye!
Tara na.
Hirap kumita ng pera.
Let's go.
Bye-bye.
Yun, maraming maraming salamat mga kaangani. So don't forget to like, subscribe, and share sa YouTube channel Sir Teng TV. Kay Boy Patatas, kay Chris Ponggoy, kay Boss Benok TV, at kay Master Ren. So, kita tayo hanggang sa susunod na kabaklaan o explore. <laughs> Extra roll tayo mga kaangani. Tara!